Hello guys! Welcome to my channel again! Ayan, ngayon po ay nagpunta ako sa Walmart para ipakita ko naman sa inyo ang mga Black Friday deals seven, fifteen to seventeen early. Ayan, di ba? Ang ganda ng lalagyan ng water dispenser. Ayan na po yung mga pwede mong bilhin sa Black Friday. Ayan, inuna na nila ang pinakita. fifteen to seventeen, tapos na siya hanggang Sunday lang. Ayan, ganun, parang ganun. Ayan yung mga sale nila. Ang ganda. Ayan, nag-ikot kami ni Kiki for fifteen dollar mystery box. Meron si Kiki dati niyan, mahal. Pero ngayon, sale. Ayan po yung pang-massage for twenty dollars. Ayan. Ewan ko kung ano yung price niya dati. Pero mahal siya. Pero ngayon ay sale. Ang Black Friday po ay malaking sale dito sa Amerika. Kaya pag ganyan ay maraming bumibili. Ayan yung foam na twenty dollars siya. Yung nilalagyan ng hangin, ng air. Tapos may mga short, ay hindi pala short pants ng men. Sobrang dami kang mabibili. Ayan, pasensya na kayo sa aking pagbibideo. Alam niyo naman, ako nagbibideo sa sarili ko. Ayan yung candle. Sobrang laki ng candle for ten dollars. Sana meron pa akong makita sa next time. Pero hanggang seventeen nga lang daw yun. I don't know kung ano gagawin nila. Itatago ba nila or nandyan lang siya. Basta, chichikin ko ulit. Tapos, yung mga towel. Dati siyang two dollars something, ngayon ay one seventy-four dollars na lang. Ayan. Yun ang maganda dito sa Amerika. Hindi mo mapapansin na mahal ang mga tinda kasi lagi silang may sale. Black Friday sale, Christmas sale, lahat <laughs> halos may sale. Yan, may comforter na sobrang ganda. Ang lambot. For ten dollars. Ayan, sa mga nanonood na nasa Amerika ay umpisa na sila ng Black Friday deals. Ayan, ang dami talaga mabibili. Wala nga ako nabiling time na yan kasi sobrang dami mabibili. <laughs> Gusto mo bilhin lahat. Ayan. Tapos, meron din silang ibang klase pa. Ayan, meron silang slow cooker for two pieces na siya ay fifteen dollars. Ayan. Ewan ko anong magkano siya dati. Parang thirty dollars. Meron din siyang coffee make. Yeah, the maker is Uh, for twenty-nine. Dati siyang seventy-nine or fifty-nine. Ganon. Ayan, mga laruan, mga, ay, ang dami, mga Rubik's, lahat ng mga laruan ng bata natin din. Ayan, paikot-ikot ako para ipakita sa inyo kung ano yung mga sale dito sa Walmart. Ganito po ang buhay namin dito sa Amerika. Gusto mo laging sale. Ayan. Tapos may mga laruan pambata. Yan, ay pwede ka nang bumili ng mga Black Friday sale para sa Christmas. Mayroon siyang mga manika, panlalaki, pambabae, ang dami. Tapos may bahay pa nga siya. Ayan, meron siyang a knife. Beautiful ang pangalan ng knife ng brand nila. Ayan talaga, ang daming bra ng ang bango-bango niyang candle niya, sobrang laki. Parang isang platito o mangkok. Ayan, ano ba yan? Car. Ayan, Lego for twenty-five dollars. Mahal siya dati. Half price. May, uh, ano ba yan? thirty dollars. Yung binubuo, ayan, binubuo yan. Ayan, madilim ako talaga sa mga, ayan yung sinasabi ko sa inyo na kape, pamiging kape. Ilalagay mo yung kape, ayan yung laruan na for ten dollars. Ayan, no, pwede pang regalo sa Pilipinas or sa Amerika pag may mga bata. Ayan yung kapihan. Gusto kong bumili ng kapihan na yan. Kulay blue for twenty-nine dollars. Ang dami-dami niya. Pati mga T V. Ayan, may slow cooker. Ang dami-dami niya mga binibenta sa Walmart. Ayan. Mga uh, pamasko. Sa susunod, pakita ko naman po sa inyo yung mga pamasko or Christmas decor. Ayan. Ito po ang aking vlog. Ay, mahilig kasi akong mamasyal. Ayan, meron siyang Tupperware for ten dollars. Kung isipin mo, ang mura niya, di ba? Ah, ang mura niya for per, four pieces. Ayan, may mga inumin na ng tubig. Ayan yung mga, ayan yung mabigat yan. Ang tawag dyan, parang Pyrex for twenty dollars. Kompleto siya. Tapos ayan yung mga Christmas. I think for the Christmas yan. Magagamit. Ayan, ang dami, di ba? Ma-enjoy ko talaga sa Walmart. Kaya ako, favorite ko ang Walmart store. Lagi kami nandiyan sa store na yan. Sabi nga ng mga friend ko ay para ako nagtatrabaho sa Walmart kasi lagi ako nasa Walmart. Ayan. Ang ganda kasi. <laughs> Gusto ko talaga siya nababasa. May toast siya, toaster for ten dollars. Okay. Meron pa siya sa ibang side, pero uh, napagod na ako. Okay, bye-bye. Thank you for